So ayan guys, for today's video, bali may gawin ako ngayon, bali magpapatubo tayo ngayon ng ano, ng mga halaman. So ngayon, ang gawin ko ay, bali hindi na ako gagamit ng lupa, ito na ang gamitin ko na tissue. Ayan. So kailangan ko muna ito buksan. Isang tissue. So try ko lang ito kung kasya na to. Ayan. So isang buo siya, lagyan natin dito sa baba. Ayan, sa bas, sa ano, sa bricks. Lagyan natin to. Lahat lagyan natin to. Mm-mm. Yan. So, palibot yan, lagyan natin ng tissue. Yan. So, ubusin ko lang yan. Dapat makapal to eh. Yan. Yan. Tapos, dalhin ko na lang. Ayan, basta meron yan. Hmm. So, ubusin ko na to, isang balot na tissue. Yan. Pagkatapos ko malagyan ng ano, ng tissue, gagawin ko dyan ay kailangan kong basahin muna ng tubig. So, ayan. Basahin ko muna para paglagay ko ng ano, ng mga buto ng halaman ay basa siya. Ayan. So, ayan. Pwede na yan. Konti pa. So, ito muna ang gawin ko na taniman o patubuan ng ng mga buto ng halaman. Halamang gulay. Ayan. So, yun. Sunod ko naman gawin ay ito na guys. Bali, ito na yung itanim ko, bell pepper. Ayan. Ayan. Itatanim ko to pag malaki na. So, ngayon, bali patubuin ko muna siya. Ayan. Bell pepper to. Ayan. May nakasulat man siya, bell pepper. Ayan. Sa online siya galing. Uh, binili ko yan. So, dito na siya ilagay. Ayan o.
Ito muna sa gilid. Ayan, dito sa gilid lang. One, two. So, kailangan ko siyang ihilera din para maganda rin pagtubo ay madali pagkuha, hindi magulo. Ayan. So, yan. So, pagtubo niyan ay uh, pag malaki-laki na siya ng konti, ay tanggalin ko na siya dito, ilagay ko na siya sa lupa. Yan. So, ito ang ang paraan ko para mapadali ko magpapatubo at saka maingatan ko na hindi siya langgamin kasi ilagay ko siya mamaya ng cellophane plastic cover. Ayan. Ang sunod naman natin ay ayan, kinalabasa na tomato. Ayan. So, try natin dito guys, patubuin na kinalabasan tomato. Kung masarap din to. So, ang, ang itsura nito ay para siyang kalabasa, pero kamatis siya. Mga maliliit lang siya. Hugis, hugis siya kalabasa. Ayan. So, isa-isahin din natin. So, lahat ko to, lahat ko to susubukan yung pamamaraan kung saan mas maganda tumubo. Ayan. Kasi yung una kong ginawa ay ilagay ko sa lupa. Ito naman ay ilagay ko na din sa tissue. Susubukan ko kung saan siya mas maganda. Kung dito sa tissue o doon sa lupa. Ayan. Ayan. Eh. So, kailangan talaga nito ay may konting pag-iingat kasi nga uh, madali siya mapunit yung ano, yung tissue. So, sumasabay siya sa kamay ko. Hmm. So, lahat ko dito patubuin na. Yung iba kong tatanim dito ko na rin ilagay. Ayan, ito dalawa to. Separate ko to. Ayan. Hmm.
Ayan. Tingnan siya dyan. Ayan. Sunod naman ay uh, yung apple guava. So matagal na ako nito nagpapatubo, hindi talaga tumutubo eh. Baka kasi yung nakuha ko na buto ng guava ay paso na o expire na. Kasi may limitasyon din yun na mga buto na yon. Kapag matagal na siya na-stock ay hindi na siya tumutubo. Ayan. So ito, bagong bili ko lang to. So sana ay tumubo din siya kahit tatlo o apat, kasi ano to, two, four, six, eight, two, four, six, eight, ten. Sampu, kahit, kahit lang ano, uh, lima ay okay na yon. So susubukan ko ulit kasi yung una kong vlog nito ay hindi talaga tumubo eh. Tagal kong hinintay yun. Wala talaga. Nilagay ko sa lupa, nilagay ko sa tissue, wala talaga. So kasi nga matagal na yun, taon na yun, mga three years na yata, two years na na-stock. Saka, saka binigay lang niya sa akin. Yan. Sunod naman ay ito. Hindi ko alam ano to, kichay. So ayan guys, mayroon ako ditong kichay, pero mamaya na to. Sunod naman ay yung papaya. So dwarf papaya. So dito ko na rin siya papatubuin. Baka kasi ano yun siya ng mga langgam. Kinaka, kinain kasi yung ano, kinain kasi yung corn, yung mais na tinanim ko sa lupa. Hindi, hindi ko na pangalagaan. Pagbalik ko, kinain ng papa, ano, kinain ng langgam. Ano ba itong isa? Ayan, dwarf. Ano? Ito guys, dwarf papaya daw to eh. Yung mga pandak, pandak to. Mga mababa lang siya na papaya. So, limang piraso to. Susubukin ko kung tumubo siya. Sunod naman ay ito. Ano din ito? Papaya rin to eh. Ayan. Kakalito-lito na ako nito.
Ano ba to? Papaya. Papaya daw, pandak to. Ayan, nakalagay papaya pandak. So, ilagay na natin to. Halos parehas lang papaya. So, ayan, may damage yung isa yata. Pero try natin baka tumubo pa. So, lima sana. Yung isa ay may damage. So, ayan. Try ko to guys na patubuin dito. Sunod naman ay yung okra na pula. Ayan o, okra na pula. So, ito yung mga talagang gusto kong matikman na mga gulay. Kasi kakaiba to. Hindi pa ako nito nakatikim ng okra na pula. Karamihan na natikman ko ay okra na green. Yung okra na pula, hindi pa. So, susubukin ko to kung masarap to. Ayan. Ingatan ko itong mga binhi na yan para hindi siya langgamin at kainin ng mga ng mga tanga. Ano to? Tur turnip singkamas. Okay, singkamas din to. So, dito ko na rin siya kapa, papalak, papatubuin. So, try lang natin kung tumubo dito. Hindi na, hindi ko malalaman kung hindi ko susubukan. Ayan, yung singkamas. Bali, dito ko na siya ilagay sa malayo. Ayan, dito na siya. Ay, dito na lang. Para isahan na lang siyang diligan. Kailangan may distansya ito kasi medyo malaki. Ayan. Sunod naman natin ay yung pichay. So, hindi ko alam kung anong itsura ng pichay kapag lumaki na. So, subukin ko rin to kung lalaki to sa dito sa lugar na to. So, ayan guys, pichay. Ang liit ng mga buto niya. So, ayan. Hindi ko alam kung tutubo to. Sobrang liit lang talaga. Ayan. So, ang liliit pa. Ayan. So, dito ko na siya ilagay. Tingin ko dito na ay kasya na yan. Ayan. Mga pichay. Dami nito. Hindi ko alam kung tumubo ito dito. Pero subukan ko lang. Kung tumubo, di mas maganda. Ayan, natapos ko na rin. So, ayan. Kasi wala na. Check ko lang guys, mayroon pa. Wala na yata.
Ayan, meron pa pala ako guys. Meron ako ngayong hybrid. Hybrid carrots. Ayan. So, wala ng espasyo. So, dito. Dito sa side. Subukan natin ipasok to. Sayang pa kasi. Ito guys, oh, hybrid carrots. Ayan, hybrid carrots. Meron ako nakita na ganitong ano, uh, punla ng isang carrots. Ayan. Medyo marami pala to. So, okay, makita ko lang malalagyan. So, ayan, pagkasyahin ko lang dito. Wait lang. Pagkasyahin ko lang dito guys. Yung hybrid carrots. Ayan. Dito lang sa gitna. Ayan guys, okay na. So, pinakasya ko na lang dito yung hybrid na carrots. So, sana ay ito yun, oh. Ito yung dahilan kung bakit dito ko nilagay yung mga uh, langgam. Ayan. So, yun na. So, update ko na lang kayo guys kapag ano, update ko na lang kayo guys kung ano dito yung balita. Kung nabuhay ba o hindi. So, ayan guys. Uh, pagdating ng ilang araw, makalipas ng ilang araw ay uh, ulit ito kung ano nangyari. So, yun lang guys. Thank you guys sa inyong panonood. Hanggang sa muli.